Sa ngayon.
Ay, sayang yung mga kamansi, oh.
Pero, ah, eto na, papunta na pala sa amin ito. Aling kamansi? Ay, di humingi ka. Nalaglag ba? So, ganito na yung daan. Ayan, pataas. Actually, yung mga nakatira dito, mga police. Halos karamihan ng kumuha ng lote rito, police. Mga binabayaran na nila yung lote nila ng amilyar.
Ah, pulis may-ari dyan.
Ayan, yung site na yan, puro police po yan ang may-ari.
Ayan, pulis din may-ari dyan. Basta. Ayan, mga pulis na may-ari niyan.
Ayan, wait lang. Yung bakod na yan, may bakod na yan, puro police po may-ari niyan. Yan. Oh, nagawan sila ng daanan dyan, de, oh. Ayan.
Hmm, may bagong tayo dito.
Saan? Eto, may bagong tayo. Ayan, oh.
Ayun sa amin, oh.
Eto, may bagong tayo na bahay dito.
Uy,
May mga bahay na rin talaga, oh. Ah, naku.
ba't na ganun? Hindi na namin nakuha yung ano,
Yung sa mangga.
sa mangga.
Ay, hindi pwede yun. <laughs> Nag-iba na. So, ayan guys. May nagbakod.
Yung bakod, di ba na yung bakod niya?
Iba na. Buti na lang nagpunta tayo. So, yung kuryente rito, ba't nakababa? Sasabit yan.
Hindi yan.
Hindi man lang nila iyan, no? So, ito na nga po yung aming lugar. Ito, binakuran na rin pala nila. Eh, takip pala rin yung ano dyan eh.
Diyan pala si Warren eh.
Yan.
So, ito guys, yung lugar namin.
Mga...
Yan, baba tayo. Yan, ito yung lugar namin. Oh, nabayahayan na din dito, oh.
Mm.
Ayan, oh. Na, ganyan lang yung gagawin natin doon, diba?
Ay, may bahay na dito.
Oo.
Kaya nga.
Ganyan lang yung style namin.
Oo.
Diyan pala si Warren eh.
Ito. Ito dapat yung kukunin namin sa harap. Laki rin to. Ito yung daan namin. Ayan. Kaya kailangan talaga magpatayo na ng bahay, eh, no? Wait lang po.
Ha? Sabi ko sa'yo eh.
Ah, lumiit nga. Bakit sinakop dyan?
Dito dati, no?